Hi, Bes! Ang recipe nga po na isi-share ko ay ako rin po mismo ay hindi ko akalain na masarap ang kalalabasan. Kaya naman tara, simulan na po natin. Ito nga po yung tinabi kong natirang pusit sa una kong recipe sa aking video. At ginupit ko nga lang po or ginayat ng ganitong kaliliit. At pagkatapos nga po ay pakuluan lang po muna natin saglit. At sa isang kawali, maggisa nga po tayo ng sibuyas at bawang. Samahan po natin ng mga ila-ilang pirasong siling green at labuyo. At pagkagisa nga po natin ay isunod po natin ilagay ang oyster sauce at kaunti pong toyo para sa darkness ng ating recipe. Lagyan din po natin ito ng mayo, paminta, at sugar. Ang sugar po ay nakadepende sa gusto nyong tamis. Pwede naman po itong tikman at kung nakukulangan po kayo ay pwede naman pong mag-add. At dito nga po ay pag malapot na, pwede na nga po nating ilagay yung ating pusit. At hihintayin lang po natin itong kumulo hanggang maglapot at kumapit nga po yung sarsa sa ating pusit. At ganito nga po ang itsura ng ating pusit ay pwede na nga po nating tapingsan ng natira pa nating sangkap na siling labuyo at siling green at red onion. And ready to serve na nga po ito, mga bes. At nung tinikman ko nga po ito ay pati mismo ako ay na-amaze sa lasa. Happy tummy! Thanks for watching! Bye-bye!